Ayan ho. At ari nga ho sana ang aking materialis na rin. Ay sa dapol ko talaga pabababan. Ay maganda naman ho talaga si Cardo, pero gusto ko talaga ay magkadapol ako dahil ho, pangarap na pangarap ko magkadapol eh. Kaso ho ngayon ay naglalandi na ho siya, tapos hindi nga ho makalabas dito sa amin. At hindi nga ho makagala-gala, hindi ako makapunta sa mga barako. At baka ho yung sakit nga ho sa baboy, yung ASF. Ay di, si Cardo na ho ang pabababhin ko ngayon. Ingat-ingat din ho ako. Kahit ho gusto ko mga na kayo magkadapol, ay wala ho tayo magagawa. Mag-iingat ho muna tayo at sa sunod na kandi huli nito, sa sunod na pag-anak, sa dapol na natin ito pabababahan. Sasampahan na natin. Yun. Yun. Sampa. Buta. Butas agad. Butas na butas kay Cardo. Yan ho. Ayan nga ho, ang ating quality babae. Si Cardo na ho ang sumampa. Ako talaga eh, kuha na, pinag-isipan ko na matagal. Dadalhin, hindi, dadalhin, hindi. Kaso nga ho, ako'y natatakot din.
Oo.
Kaya si Cardo na pinasampa ko. Aray ko. Si Cardo naman eh, marami din naghahanap ng lahi nito. Pero talaga gusto ko i-dapol sana. Para maiba ho ang aking mga lahi ng kambing din eh. Ay siya! Ay sa mga naghahanap ho dyan ng lahi ni Cardo, ay marami na ho ako din eh. May baba na. Yung inahin, dumalaga, meron na hong may mga baba din eh. Di mag-message lamang ho kayo kung gusto nyong bumili.
Ulit naman na isang.
Ay iyon nga ho, at makalipas ang ilang oras, ay di pinalabas ko rin ho si Cardo. Pati ho yung ating isang quality dumalaga na gagamitin nga nating panggawaing inahin at makakuha tayo ng mas magandang lahi.
Ba, siya kita mo.
Dahil nga ho yung babaeng iyan ay napakalalaki ng kasukasuan. Malalaki ang paa, malalaki ho lahat. Dahil nga ho para sa akin, ay ang pag-aalaga ko ho ng kambing ay ang mahalaga ho sa akin ay yung malaki ang kambing. Hindi ho mahalaga sa akin yung mga full blood na yan. Basta yung kambing ay malaki, maganda, at talagang quality, ay kahit ho pure breed ay ayos na. Dahil ho may pure breed na mas maganda pa talaga sa full blood. Kaya nga ho kung mapapansin nyo, ay ang ating full blood lamang dito ay si Cardo. Tapos ho yung iba na nating mga alagang inahin ay mga pure breed na. Yan. Mamaya sisilabin na natin yung damo.
Yan, para mausukan ang ating mga baboy at ang ating mga alagang kambing. Mahalagang mahalaga para sa akin na nauusukan yung ating mga alagang baboy, lalo ngayon may mga sakit na kumakalat. Ay siya! At hanggang dito na lamang ho. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at shout out po sa lahat ng bumili ng kambing ko at sa mga nanonood ho ng aking mga vlog. Maraming maraming salamat ho. Kung hindi dahil sa inyo, eh, hindi tayo makikilala rin sa pagkakambing tsaka pagbababoy. Maraming maraming salamat ho.